Guys, nag-unboxing kami ng aming uniform sa
Ano sa'yo? Blue? Oh, white din. Black and white na.
Sir, maliit yung ano, sapatos ko.
maliit. Patingin ako nung ano kung halimbawa maliit.
Ano ba size nilagay mo?
Eh, try tayo.
forty-three, thirty-eight lang to. forty-three ka, sakto lang.
Iyayos na to na malapit na yun.
Ah, baka palit tayo. Titingnan ko yung ano. Ito, tingnan mo.
Bibili mo talaga yung ano na yun. Sapatos.
Anong size ng hinano mo? Hinanggan?
forty-three.
forty-eight?
Aba, okay naman ah.
forty.
Okay naman ah.
Ano lang.
forty-three, sakto maliit yun sa akin.
So, yun guys, nag-unboxing po kami.
Picture na agad niya.
Ano ba sir?
Ito, ito forty. Tingnan ko nga kung ano.
Sa akin,
Tama sa akin.
walang problema.
Ang liit naman, akala ko American size. Ah, insakto naman.
Hindi over.
Kaso parang ang sakit.
Ang galing.
Ang sakit sa paa.
Medyas ka na lang.
Tama nga ako, forty-two.
Nakamedyas na nga ako. Masakit dito sa dulo. Dito.
Bakit? Puta, maliit sa akin to.
Ano guys? Ah, mas maganda yung akin. <laughs>
forty-two? Oh, pero sakto lang mga dati.
Sakto lang.
Lalaban mo ito bukas.
Wait lang.
Balik tayo dun. Sabihin ko yung sapatos ko.
Oo, yun sabihin mo.
Bago sakto sa akin.
Sakto lang sa akin, boy, pa lang yung forty.
Eh, magtinginan muna kayo kung sino pwede magpalitan na lang kayo.
Oo.
Uy, sakto lang.
Sakto lang din sa akin.
Ano ito?
forty-three.
Dahil, dahil isa lang to.
Ilan?
Ito sa akin.
thirty-eight.
May over.
Kanino yung thirty-eight?
Meron dito sa akin.
forty-two sa akin eh.
So, yun guys.
Pang ano to, pang provision.
Ito na yan, pag sampa ka na yan sa akin.
Ito, forty-three, kaya ano?
No?
Ano ba yan?
Ano, ano size yan? Yung?
Parang para ito yata eh.
Pwede kaya ito mapalitan?
Ito yung damit ko?
Hirap. Natural yan.
Ha?
Putang, sakit-sakit na sa
Ito yung damit ko?
Oo.
Sa amin, sa amin ni Marvin, iisa lang. <laughs> Walang kami lang yung magpapareha.
Puti sa inyong dalawa.
Oo.
Yung mga yung pupuwitin, mga pupuwitin.
Ba, ayos yan pare ah.
Ah, mahirap ang ano, no?
Saan?
Best.
Wicker na wicker ka talaga.
thirty-seven yung ano, sukat ng ano ko.
Pwede kaya sa kapitan? Hindi malaki.
Anong size yan, ano?
Book ka pa?
Ay, yan, ang ganda, ang cute.
Iuwi mo ba ito? Hindi na, di ba? Pabalik dito na natin.
Hotel ba dyan?
Kaya walang bulsa kabila.
Maganda yung kulay sa'yo.
Siyempre, campus eh.
Ilagay halo-halo tayo.
<laughs>
Ah, dalawa palang bulsa dito eh.
Yung isa pang pang church, yung isa pang dito sa
Sabi, maganda kulay sa siyempre, campus eh.
Pang ano to, pang, kunyari pang
Hindi, manager kami ni Gar. <laughs>
<laughs>
provision.
pang uh, pang Pwede ba palitan to?
Ang liit ng ano.
Clean cleaning.
Pwede na tayo yan.
Tang ina, liit.
Siya sa akin.
Ano size ba?
thirty.
thirty-eight.
Ah, lagi maliit yan.
forty-three na ilagay ko dun eh.
Ano, ano, anong size?
Sakto lang talaga lahat sa akin.
thirty-eight.
Wala gamit ko lahat
Sa akin, pag ginawa. Ano sa ano? Ano ito size?
Sabi mo, tama lang sa akin.
Magkano? Magkano?
Gago, laki naman akin.
Gusto mo, ko sa'yo tol, para malaman mo kung...
Diba? thirty-two siya eh.
Di ah, okay lang oh.
Akin siguro thirty-three pero mahaba.
Sakto, sakto lang.
Sakto lang yan.
Ito lang dito, ano, pero okay na yan. Wala problema.
Pati pants ko, putang ina, maliit.
Break.
Sa akin malaki.
Anong size ng pants mo?
Oh, pants pala.
thirty sa akin ang liit.
Sa akin mahaba.
Sa akin, sakto lang, thirty-two.
Oh, ng kulay blue.
Tagilid, tagilid.
thirty.
Parang tayong driver.
Magkano sa'yo, pre?
Mas maganda pa rin yung sa amin ano, sa ano.
Doon sa Europe?
Europe. Gray tsaka
Putang ina, ba't ganun?
Patry ka
Hindi
Ha?
gray tsaka
nito.
kasi akala natin American size.
Try mo nga to. Try mo nga yan. Hindi, tama naman sa kuha, forty-two.
Sa akin, sakto lang talaga. Hindi na mapwede malagay ng...
Sakto sa'yo?
Maliit ng ano. Ito lang, maliit.
Uy!
Tama, ito.
Ako no.
Laki ng akin, oh.
No.
Hindi abot to?
Seven, iba-iba tayo.
Sobrang liit nito.
Ha?
Sobrang liit nito. Tingnan mo.
Ano, ano yan?
Ha?
One, two, dalawa na kaming no at tatlo. May second champion magkahiwalay si Ba- sa Buhaya.
Oh, tingnan mo.
Nasaan yung ano, yung papel natin, gag?
Kasama ko si ano? Si Alias Gar.
Saan makita? Ano yan? Ano ito?
Yung mga bezel natin.
Saan ba?
Saan makita yung papel?
Nasaan?
Ano busy ako?
Papel! Sa papel! Sa papel!
Ba't yung akin nawawala yung papel mo?
Ang ina, nasa yung papel ko?
Saan?
Si Jesse, seven champion.
Ako, si Big Champion. Ikaw, George?
Ikaw?
Si Jesse, seven champion.
Sa Nook ako, Nook.
Seven champion.
Kasama ko si, si Randy.
Ah, salamat! Seven champion.
Walang papel sa akin ba?
Seven champion.
Kami ni Alias Gar
Si
Ayan o, nakalagay.
magkasama.
Randy, si Marvin.
Ba't yung papel ko nawawala?
Tatlo lang tayo sa Nook.
Tatlo tayo eh?
Oo.
Magkasama tayo?
Oo, si Randy tsaka si tayo. Oh.
Wala kasama.
Saan yun?
Ewan, di ba tatlong barko?
Saan nakalagay yung seven champion?
Ay, ay, yung magandang barko yan.
Ngayon, saan ba
Sabiya, Sabiya.
Yung binanggit kanina ni ano, Eterna, ano yan?
Alias Gar, kasama kita sa barko? Ha? Kasama kita sa barko.
Yung magandang barko na
Yun, no?
Ano, ano kayo?
bagong ano.
Ay, yun sabi ni Tito.
Yung sinabi kanina ng lalaki.
Ang ina, seven champion, oh.
Yung bagong barko daw, malakas ang wifi yan.
Maria? Di iba sa akin,
Unlimited.
Wi-Fi, Wi-Fi pa talaga.
Maria!
Wi-Fi pa talaga.
Eh, di ba mahilig ka mag-M L?
Ito ba to? Ito ba tayo?
Oo, oh, ayun, no.
Ay, Noel!
No.
Ayop na.
Saan?
Cross Noel!
Saan barko yan?
Maria, dalawa tayo.
Kasi ba ito ba?
Tayo lang?
Kasama tayo doon sa barko.
Oo! Bali na!
Wait lang.
Sa?
Mga sab Sabhiya,
Kasama.
Oo! Maria!
Eric, with si Mark.
Oh, Maria!
Yabot.
At saka Noel.
Dalawa na kayo.
Maria, dalawa lang kami. Bakit tayo lang?
Seven champion, dalawa lang.
Tangina.
Ah, Jason!
Maria, oh!
Nope din! Si Jason, nope.
Ay, apat tayo. Maria, dalawa kaming Noel. <laughs>
Sino yung kasama ko sa ano? Seven champion?
Ito, sa boyfriend mo?
Tayo dalawa lang.
Ay,
Yung boyfriend.
Kami dalawa ni Jason.
Tapos, yung Maria, si Jack,
Cyril!
Rek, magkasama tayo, Rek? Hmm.
si Noel.
May tagagupit ka na.
Ay, hindi naman ako nop eh.
Ha? May tagagupit ka na.
Ayan, oh.
Kaya swerte nila, oh.
Oh, hindi ba hindi ko
Hmm.
Ano, ano ba kanto?
Ano? Eh, tama talaga sa akin, oh. Thank you, Lord. Di ako na.
Sa akin, oh, sira na yung ano ko. Alitan thirty-four nila.
Sabiya ka, George? Sabiya.
Tangina ang...
Yung sa akin, oh, pantalon ko twenty-eight.
So yan guys, excited na excited kami magsuot.
Huli-huli pala tayo. Pwede kaya ito mapalitan?
Oo, ireklamo mo na doon habang maaga pa.
Pwede yan.
Mamaya, sukatin ko yung
Rad, parang solo ah.
May dala akong extra na ano dyan.
Gago, wala akong kasama.
Slacks. Buti na lang may dala ako.
Wala akong kasama
Sir!
Ako nga din eh.
sa, sa champion si J C at si
Ako.
Cyril!
Cyril.
<laughs>
Kanto, kanto.
Magkantunan kayo doon, magkantunan.
Tanga na, mawili kayo,
Ano?
May iba ako?
tol.
Walang iba.
Ay, Noel! Dalawa kami.
Sa akin, sa akin yung kasama ko.
Ang ulo. Ano, anong ba, barko ba yun?
Dalawa lang kayo?
Maria!
Anong sa anong barko?
Maria?
Oo.
Hindi ko mabasa kung ano.
O yan guys, good luck
Hanap ko nga yan.
Ba't sa akin walang ganito?
sa atin. May mga barko na tayo.
Wala, wala rin sa akin.
Uy, ang cute kasi ah.
Tatanungin mo to? Yung sa akin?
Jason, ikaw, saan ka?
Tatanungin mo na ako to.
Tangina, asim naman ito.
Yung ano?
Son, saan ka?
Kanto.
Anong barko mo?
Baka may aral ba kasama?
Anong barko niyo?
Sabi ko nga ba, hati-hatian sa Okay lang.
Maganda? Maria?
Tama talaga ang sinabi ko, hati-hatian tayo lahat.
Ang ina ko na iba.
Anong ba to?
Kanto.
<laughs>
Kala ko isa? Wala akong kasama.
Sakto lang, sakto lang.
Ha?
Ano sabi mo?
Wala nga.
Body fit.
Ano?
Tingnan mo yung sa'yo.
Ay, oo, isa lang siya, oh.
<laughs>
Oo, oh, gago.
Kanto. Bakit ang dami ng kanto pa?
Patay ka dito!
Ayan nga, kanto nga!
Tangina, maligo ka.
Wala yung maniwala.
Tayo na tol, maligo ka na.
Hmm, kanto, di ba?
Sa barko ka na kayo.
Tang inang yan, ako lang wala wala kasama kahit isa.
Sa barko ka na kayo. Si Randy.
Di, kakantutin siya doon.
Oh, di na makikipagpalit, oh.
Uy, gago, may video ako dyan.
Masyadong body fit. Medium.
Paano to, ano to, tutiin?
Palit tayo. Ano yan?
Wala akong ganyan.
Anong size niya? Medium.
Uy, picturean mo nga yan, Jack.
Large.
Kasi,
Large yan? Palit na.
Yung slacks ko, putang ina di kasya.
Mahigpit na eh.
Ay, mahaba.
Ah, ito, ito, itry natin.
ay, lalabahan ko na to bukas.
Ito ang asim.
Pangit na ng po.
<laughs> Ah, ngayon.
Aware.
Babad mo na. Babad mo.
Tang ina ko lang na iba.
Ah, ginaganito pala ito, giat.
Size thirty-seven.
Ano, sakto yun sa'yo talaga. Ayan. Sakto sa'yo?
So yun guys, yung uniform namin.
Palitan.
Ano yan?
Ito na lang to.
Inang yun, size eight naman.
Yung pang overall namin, ito po, yun.
Ano ito?
Para sa ano yata to. So, halimbawa may dumadating na, anong tawag mo?
Mahaba, putik.
Yung product na mga food, kami yung maghahakot.
Ano, palit na tayo? Palit na tayo, George?
Ah, maghahakot.
Palit na tayo?
Mahigpit to sa'yo eh.
Tangina, haba.
Sakto na nga sa akin.
Sakto nga rin.
Okay lang? Sir, what's your hat order?
Okay lang. Palit tayo pantalon.
<laughs>
Ano yan? Ba't nasa pusod mo?
Putay na, ang pangit pangit mo.
Sarap mga gago. Asim na.
Seniors na siguro to, tapos laban na.
Ikaw lang talaga mag-isa, boy.
Si Jason.
Mga parang ng large.
May letter B sa yung barko namin. Hindi ko alam kung
Galing kami ng work.
thirty.
Hindi, galing kami ng work.
Buti na lang may dala akong slacks pa dyan.
Tang ina ko lang na iba, okay lang yun, laban na yun.
Boring dun niya. Tangina, wala kang kasama yun.
Tapos puro kano. <laughs>
Palag-palag lahat.
Ayan, large. Alin?
Oh, papalitan kaya natin tong mga ano, ang slacks ang liit-liit.
Bago dito lang ako.
Wala, liit.
Masikip.
Wala, liit lang. Oh, shit.
Anong size yun, sir?
Ulit sa'yo, Jack. Malaki sa akin, Jack.
Ay, ito lang pala.
Hindi ka sa'yo.
Sa prank. Wala pala pala.
Papapalitan?
Ano na pala to, parang partial na lang na location. Kunyari, pumunta tayo ng lugar. Maglinis daw meron.
Sabi?
Oo.
Para sa ano to?
<laughs> Pero wag daw intindihin to kasi hindi pa na to, hindi pa naman to finalize ata na ano.
Dapat sinabi mo yun sa akin, maliit to, saka yung pantalon ko.
Ay nga pala no.
Sa akin.
Dali mo dun sa dali mo sa kanya sa kanya doon.
Mamaya.
Uy, ano, maliit din ito.
Ano sa'yo mo? Bawan ko sila.
Akala ko American size.
Eh ano mo? Uy, pinakita ko nga sa akin sira, sabi, okay lang, okay lang yun.
Nagpalit nga lang kami sa inang damit eh. Large is medium yung sa akin.
Saan na yung masay? Lahi lagi color. Kambos. <laughs> Kambos.
Ayan guys.
Kambos, di ka sa ere daw.
Tapos ito yung ano.
Bakit puti sa'yo? May puti ka?
Waiter kami.
Ha?
Waiter.
Madulas ito.
Sakto lang sa'yo.
Ah.
Sakto lang. Sakto lang sa akin.
Malaki sa akin.
Ito malaki sa akin.
Ano?
Large.
Iba yung sa'yo, ano? May bulsa rito.
Pagka malaki sa'yo, pag sakto yung pagkita mo.
Ay, ano kami, hindi namin ba dito.
Yung mga, <laughs> pag ganito, ba't may, may slack tayo yung no?
Waiter na waiter, boy. Waiter na waiter.
Anong size na ano mo?
Pangit eh. Dapat pantalon.
Sakto-sakto lang sa'yo ah.
Sakto yung ano mo, Jack.
twenty-eight.
Kami ng mga waiters.
twenty-eight din yung sa akin.
Ikaw ano?
Malit sa'yo.
Ba't yung sa'yo nandito sa pusod?
Mahaba. Mahaba nga.
Palit tayo.
Maliit. Waiter na waiter talaga, oh.
Teka lang.
Tingnan mo yung slacks. Ang, ang liit na itong slack and fitted.
Tapos na lang color. Sige nga.
Sakto sa'yo pare.
Anong ito? Ano dyan?
Wala, wala yan. Wala maintindihan yan. Wag, wag ka na mag, ano, wag ka na mag-confuse.
May malaki lang ganyan ko konti. Pero okay lang.
Wala nga yan. Location na daw yan. Wala ano. Oo nga, wala yan.
Wala ito?
Walang ano. Ayan, nag-isip na naman.
Waiter talaga. Sa waiter talaga yung lagi na.
Okay lang, kahit may walay ako, putang ina.
Laki. Ang laki yun sa akin.
Buhat, balat ko.
Ha?
Ah, ano yung size sa'yo, George?
Di ba, yun naman, yun naman lang natin, di ba?
Size niyan.
Hindi naman tayo alam ng magkakasama tayo lahat.
thirty-seven.
Medium?
Oo.
Ay, tayo?
Uy, sakto lang, oh.
Bakit?
Large sa akin eh.
Large din sa... Ewan ko large yan.
Dapat thirty-two yung size ng ano, ganito.
Large din yun sa akin, large. Palit tayo, large din sa'yo? Oo, sa akin. Large din sa akin.
Ganitong kulay.
Hindi.
Pero pag ganito kulay.
Lahat na lang na ano, lahat na lang ng, ibalik na lang doon para i, ano nila, palitan ba?
Tignan mo yung size. Masyadong malaki yung large.
Ikaw magpapalit ka pa.
Tangina. Ako sapatos sa kaya.
Yes, palit nga, Jess.
X L sa akin.
Ako yung sapatos.
X L sa akin.
Anong size ba yan sa'yo?
thirty-three.
thirty-three? Yan ang gusto ko.
Teka lang.
Hala, yung damit ko, ang laki.
Ano ba sa'yo yan?
Gago, nagkapalit-palit na tayo ng ano.
thirty.
Magpapalit ka kay Sai.
Problema kasi sa akin yan, mahaba.
Medium na yun kay Sai.
Ano yun yun?
Anong size yung damit mo, Sai?
Damit.
Sakto lang sa akin.
Tingnan mo nga muna yun.
Ay, mukhang maganda to.
Wala pang matanda man to.
Parang din. Ay, yata
Wala pa naman akong, wala pa naman akong bill.
Hindi abot?
Ay, abot. Abot pa lang, sakto lang. Ay, ito.
Tara, irereklamo ko yung sapatos ko.
Gaga ito na.
Ang liit naman yun sa'yo.
Eh, ano? <laughs> May slacks ka naman yata.
Ano itong uniform na to?
Tara, reklamo pa.
Violet na violet yung powder na
Ang pangit nito, boy. Ayoko.
Papalitan nga yan.
Tapos ano, thirty-two,
Palit tayo, Gabriel.
Ayoko.
Papalit ka?
Sakto lang yung sa akin.
thirty, ganon, thirty. Ay, thirty-one.
Sakto lang yung sa akin para saktong galaw lang.
Hindi mo napalitan yung socks mo?
Ay, hindi yun. Hindi, wala akong ano. Hindi nga kasya sa page ko.
Papalitan mo nga. Palitan mo? Oo.
Ito sa'yo, di ba?
Hindi, papalitan mo rin yan. Mahaba yan.
Mahaba ba sa'yo?
Mahaba, oh.
Slacks mo?
Sa'yo, George. Good sa'yo, slack ko.
Akin to plastic na thirty-seven lang.
Ganito lang yung problema sa akin.
Akin yan.
Pre, pa ano
Kapalitan mo.
Akin yan.
pa, pa ano lang.
Uy, ano niyo sa tamang lagayan kasi may number siya.
Papalitan ko ng medium. Medium to? Kung sakto lang ng medium, papalitan ko to. Ng medium sana.
Ayun o, one five five seven.
one five six two sa akin.
Pagpapalitan ko to.
Pero nga yung overall, overall ko, oh.
Di mo lang inayos tol.
Pero maganda dito kasi may overall tayo. Sa ano ko lang sa Europe, wala eh.
Buwan na to, laban-laban na to.
Hmm.
Malapit na nga yung alis natin.
Ah, sira din to pala, oh.
Oo, wala.
Ay, oo.
Sa akin niya, oh.
Punit to.
Sabi niya, okay lang daw.
Ano okay? Yung sira nga.
Sakto lang talaga ito medium.
Picturean!
Pwede kaya to? Eh, pwede kaya ito ipabalik na sira?
Dali mo na lang, tapos pati yung, ano mo, yung maliit na pantalon. Pati sapatos.
Yung papalitan ko lang yung slacks.
Bakit na mamaya kaya lipat ako to,
Ako din, dalhin ko ito lahat.
Pero may slacks din naman ako doon.
okay lang naman.
Dala ko yung galing sa Kings.
Palitan na ako.
Pero ito na lang papalitan ko.
Palag-palag ko pa kahit saan.
Sayang.
Aywa.
Ito sa'yo, okay na to sa'yo.
Oo.
Saan kayo nagpaputol ng ano, ng patahian?
Medium, no?
Baka may tumay.
Ito ang asim nun ng hype eh, no? Laban na lang yun.
Lalaban ko ito bukas.
Tara.
Sino magpapalit ng slacks?
Ako, ito na yung ano.
Ha?
Oo, okay, okay naman sa akin.
Ma mahaba ba yan?
Okay na tayo, George.
Medyo, kaso maliit.
Pangina, twenty-eight yung baywang ko, nilista ko doon thirty-three.
Kaya nga eh.
Tapos sapatos ko, thirty-eight. Nilista ko forty-three.
forty-three.
Pati yung damit punit.
Okay ba?
Palitan mo na lang.
Hmm.
Cyril, ay, Cyril, ano?
Hindi, amoy, amoy tae talaga, no?
Yun o, damit. Yun din, oh. Amoy mo yan.
Ang tanan ng baho naman.
<laughs>
Ilan uniform mo?
Dalawa.
Dalawang puti lang?
Oo. Dalawa slacks. Ang problema sa slacks, ano siya, mahaba. Ito na yun, hindi mahaba siya eh.
Yan guys, papapalitan ko yung aking slack.